Tinanggihan ni Cedi Osman ang alok ng Los Angeles Lakers para sa kanilang training camp at pinili na lamang na lumipat sa Panathinaikos. Ayon sa ulat ni Nikola Miloradovic ng Eurohoops, binigyan ng Lakers si Osman ng pagkakataon na sumali sa kanilang training camp para sa isang workout. Ngunit dahil sa kawalang katiyakan kung siya ay makakakuha ng opisyal na roster spot, tinanggihan niya ang alok at nagpasya na pumunta sa Europa kung saan ay may mas malaking offer sa kanya at garantisadong makakakuha siya ng kontrata. Ang desisyon ni Osman ay may malaking epekto para sa Lakers na sana ay makikinabang sa kanyang kakayahan bilang isang three-point shooter. Sa kanyang huling tatlong season sa San Antonio Spurs, nakamit ni Osman ang career high na 39% sa three-point shooting. Gayunpaman, dahil training camp invite lamang ang ibinigay sa kanya, hindi garantisado ang kanyang lugar sa Lakers kung hindi magugustuhan ang kanyang performance. Pinili ni Osman ang Panathinaikos dahil sa siguradong kontrata na inaalok sa kanya doon kasama si Evan Fournier na umaalis din sa NBA at tumanggi sa alok ng Washington Wizards. Ang sitwasyon na ito ay nagpapakita ng tumataas na trend kung saan maraming manlalaro ang umaalis sa NBA at pumipili ng mga liga sa ibang bansa para sa mas malalaki at siguradong kontrata, pati na rin ang higit na playing time. Sa ganitong paraan, ang kanilang karera ay nagiging mas matagumpay at mas nagiging matatag. Habang magandang balita naman para sa mga taga-suporta ng Denver Nuggets dahil si Jamal Murray ay pumirma na ng 4-year, $208 million contract extension na magtitiyak sa kanyang pagiging bahagi ng team hanggang 2029. Bagamat hindi maipagmamalaki ang kanyang naging performance sa Olympics, tiyak na malaking bahagi si Murray sa Nuggets at ito ang nagbigay daan para sa kanilang OG trio na manatiling buo. Si Nikola Jokic at Michael Porter Jr. ay may kontrata pa hanggang 2027, samantalang si Aaron Gordon ay may kontrata hanggang sa katapusan ng susunod na season. Ngunit pagkatapos ng season na ito sa 2025 off-season ay may player option si Gordon na maaaring magdala sa kanya sa free agency. Mahalaga ang sitwasyong ito dahil kung hindi maganda ang magiging playoff run ng Nuggets ngayong taon, maaaring magpatupad sila ng mga pagbabago sa kanilang lineup. Ang una nilang titingnan ay ang expiring contract ni Gordon. May tatlong option nga ang Nuggets dito nga tropa. Una, maaari nilang i-re-extend si Gordon, ngunit magkakaroon sila ng apat na max players na magre-resulta sa pagtaas ng luxury tax at pagkuha ng mga minimum level players. Pangalawa, maaari nilang i-trade si Gordon upang makakuha ng kapalit bago pa man siya umalis. Andyan nga ang Los Angeles Lakers at ang Warriors na posibleng makakuha dito kay Gordon. Pangatlo, maaaring nilang hayaan na lamang si Gordon na pumunta sa free agency kung saan tiyak na maraming teams ang mag-aalok sa kanya, katulad ng ginawa ng Warriors kay Klay Thompson. Subalit mawawala ang problemang ito ng Nuggets kung sila ay magtatagumpay sa championship dahil tiyak na gugustuhin ni Gordon na manatili kahit mag-take siya ng pay cut. Anong masasabi nyo dito mga tropa? Pakikomento naman sa ating comment section.